Laga tayo ng tingga na naman. Order to mga master, order. Kaya mga master. Ano na, pwede nang ano, ibuhos.
Ano pangalan daw? Ano pangalan ng ano,
Kung sino ang pangalan? Sa nag-order nito mga master, si Master Leonard. Ayan. Parang umugmong pa eh. Parang mag-uulot pa yata. Ganito yan mga master pagka natapos na eh. Buo mo na yung laman na. Mainit. Kulo ay.